Ah, direct, uh, ito na yung uh, uh, gulong. Tinatanggal yung uh, kinabit kagabi na replacement, pero gabit na siya. So kinabit ng uh, vulcanizing para makauwi lang ako. So ito na yung direct yung uh, yung uh, bago na ikakabit. So salamat sa sa suporta. Papalagyan na rin ng uh, sealant sa loob. Yung unahang gulong ay pwede pa naman na magagamit at hindi pa naman daw uh, palitin. Tama brother, yung unahan hindi pa palitin, ano? Oo. So siguro mga three to six months baka pwede na rin palitin. So salamat, salamat sa sa suporta. Totoo yung uh, yung kasabihan kapag tumulong ka, isang araw ikaw naman ang tutulungan. Huwag ka lang, huwag ka lang susuko, huwag ka lang manghihinawa. Kapag sa pagtulong, tuloy-tuloy lang. Tapos kapag ikaw naman ang nangailangan, isang araw, ikaw naman ang tutulungan. Um, alam ng Diyos kung ano yung saloobin natin at pinagdadaanan natin. Kaya ako, kahit anong mangyari, hindi magbabago yung yung uh, medyo kinakalawang na yung loob, oh. Hindi magbabago yung uh, pananaw ko sa buhay na gumawa lang ng tama at mabuti kahit anong mangyari. Uh, kahit may mga uh, dumadaan din sa buhay, eh, hindi naman din dahilan yun para tumigil sa paggawa ng mabuti at sa pagtulong. So, habang naghihintay, uh, ginagawa yung gulong, tamang-tama, alas dose trenta na, mag-lunch muna ako. Dito ako sa Lugaw King. Ah, masarap ang lugaw rito eh. Pero subukan ko naman yung chicksilog nila.
So ito na, kain na muna tayo. Ito yung ano, ito yung replacement kagabi. Um, makauwi lang, ginawa ng paraan ng uh, vulcanizing, uh, I mean yung gumagawa sa vulcanizing kagabi. Ito yung replacement. So kaya kami nakauwi. Ngayon, pinalitan na namin ng bago. Yan. Bago na siya. So, pinalitan na siya ng bago. At uh, lubos ako nagpapasalamat sa nag-sponsor. Direk, maraming salamat sa iyo. Ah, uh, Direk Arnel. Sa mga saludo, tunay nga na kapag gumawa tayo ng mabuti sa kapwa, babawian tayo. At may gagawa rin ng mabuti para sa atin kapag tayo naman nangailangan ng tulong. At alam ng Diyos ang kalagayan natin at siyang gagawa ng paraan at gagamit ng tao para matugunan yung hinaharap natin. So, salamat, salamat, salamat sa Panginoong, sa Panginoong Diyos. Salamat, Direk Arnel. Salamat. Direk, um, binili ko na rin, Direk, si Eman ng helmet kasi wala siyang helmet. So, dun sa sobra, uh, nagkataon na may helmet dito. Binili na rin natin ng helmet. Ayan, para kay Eman. Kahit half face lang.